Zipline.
Buti ba si Kuya chill lang? Oh, may sumasakay bigla!
Ano ba yun? Ba't sumasakay doon?
<laughs> Sumasakay bigla, gago. Yun na.
Oh.
Nico, ayan na. Ang bobo ni Nico.
Ate, ano ba? Lag ba? Bakit ganun di ako makabaril?
Uy! Puta, ay, ba't gumaganon?
Buti pa si Kuya nagpapaputok.
Ayun, nandito sa baba, oh.
Ate, nasa ka ba?
Nasa kabila, ayan oh.
Nandito sa baba yung kalaban, oh.
Ate, bakit ka nagpausok?
Para makita niya ako.
<laughs> Gago!
Ako pa yung tinamaan, eh.
Puta, mali. Puta, ba't nagpapausok?
The safe zone is collapsing.
Dito, dito ako bababa. Baba tayong konti dito.
Sige, sige, sige. Ito na ito na na.
Baba ka.
Number two.
Dito, dito.
Hindi, three.
Dito, dito na.
Ano ba, Nico? Nahihilo ko.
Dito tayo baba, dito, dito. Malapit na dito.
Buti pa si Kuya, three la, chill lang.
Hati tayo kay Nico.
Nagalaban mo. Ay, si Kuya, tumakbo ka na!
Ba? Putang ina?
Baba, baba, baba.
Gitna na, pwesto natin.
Oo, nandito na.
Kuya, usod!
Baba, kalaban siya.
May binabaril si... Oh, bobo!
Your teammate has been killed.
O, dyan lang kayo.
Nico, nilabas. Ayun ang kalaban ng aso mo.
Hayaan mo na, walang yung sa bilog.
Nico, dito lang tayo.
Kaya mo na sila, malalason sila doon. Wala yung sa bilog.
Kaya nga, dito ka lang. Baka may umakyat dyan sa ano.
Baka may bumaba.
Ravage.
Ira-ravage eh. Oh, nasaktan siya.
Nira-ravage na. Nico, nira-ravage.
Teka lang, teka lang, nabawasan ako.
Naputokan si Nico. <laughs> Bobo.
Nico, ang tanga mo naman. Huwag ka maputok.
Antayin natin kasi nila ravage.
Sige, dito tayo.
Ba, wala pa.
Nasaan ka ba?
Dito ako sa harap mo, nagpapasabog.
Chip terminal is almost ready.
Tama yung lugar nyo. Magna number one to!
Ina.
Pag di kayo inakyat.
Number one.
Ayan na, binaba na kayo!
Uy, Nico, bumaba!
Ate, magkano siya?
Ina.
Nalason na ako eh, nalason na ako.
Lason. Sige, na yan. Ayun o, nasa lason sila.
The safe zone is collapsing.
Ang ganda ng pwesto natin.
Ang gago, puta!
Wow! Nagsalita ako.
Mapapasabog na
Nico, ang ganda ng pwesto natin. Bilog na bilog.
Ang ina, ang bobo nila.
O bobo, natamaan si Nico.
Buo. Tangina.
Nico, ang bobo mo. Tatlo pa kalaban natin.
Usod!
Ate, ito ate.
Usod! Ayan!
Ah! Nico! Bakit ka gumagalaw?
Wala na.
Wow!